Alam nyo guys, hindi mo makikita ang tunay na kagwapuhan sa panlabas o kaya sa panloob. Alam nyo ba? Ikaw, alam mo ba?
Ko na isang araw mata ko malalapit sa Hiling ko sa'yo, ika'y hinatang ng akin.
Alam nyo ba kung saan makikita ang tunay na kagwapuhan? Ulitin ko, hindi sa panlabas at hindi sa panloob.
Kaya tayo hanapin
Nasa akin. Tumingin kayo sa akin.
para ika'y mahalin hanggang sa mabukan ang tanda ng ating pangarap
Tumingin kayo sa akin. Di ba? Wala kayong makita ang kagwapuhan.
kilala, di ko alintana kung lahat ay mawala na.
Kasi nga, ang tunay na gwapo. Yan o. Yan ang tunay na kagwapuhan. So, shout out sa mga gwapo dyan. Shout out sa mga kagaya kong gwapo. Bagong gising pa yan. Shout out sa mga gwapo dyan ha. We love you. I love you all. Taas ang mga kamay ng mga gwapo.